Dito ako kain sa tindahan. Ayan. Ayan po ang aming panahon ngayon, oh. Medyo madilim pa. Yan, sarap maghigop-higop ng sabaw habang malamig ang panahon at mainit ang ating sabaw. Ayan. Hindi pa sumikat si Haring Araw. May mga ano pa rin, patak-patak ng ulan. Taligsik, kumbaga. Good morning, guys! Maglaga tayo nitong ano, oh, langka with buto-buto, pork buto-buto. Masarap ito, guys, kasi yung panahon natin ay medyo malamig, maulan-ulan. Mula kagabi pa hanggang ngayon, hindi pa na ano, malamig pa rin. So mag-ano tayo, sabaw, maglaga tayo nito with pork bones. So ayan po. Galing po ito ng farm. So, tingnan nyo guys, oh. Ganda ng pagka ano niya, bunga. So start natin balatan. Siguro half lang. Ito lang muna ang una nating ano, lulutuin. Ito next ano na lang. Next day ba or week. Pwede naman ito balatan saka ilagay sa ano, plastic, ref lang. So ayan, start tayo guys kasi medyo maaga pa. Masarap maghigop ng mainit na sabaw. Ang kalahati ng langka. So ayan po. Medyo ano na siya. Tama lang na pang sabaw. So babalatan natin ito guys para makapag-start tayo magsabaw. Ito yung aking pangtadtad. So ayan oh, pangbalat. No, ayan. Ito yung na ano, dun sa hinati ko. So ayan po, magbalat tayo ng kalahating langka para mag ano na tayo, magsabaw. Ito na po yung kalahating langka or jackfruit na hinati ko. Kalahati lang yung ano ko, iluluto ko kasi medyo marami na rin siya. So tinadtad ko na yung isa ito, i-ano ko na, itago sa ref. Siguro sunod na araw na naman. Kailangan natin itong lutuin next day kasi masisira, sayang. So ayan, ano na siya oh. Ganda yung ano niya oh, buto. Ayan, malaman po siya.
Ayan po. Galing po ito ng farm, so ibabalot ko lang sa plastic. Saka i-ref, lagay ko sa ref. Siguro munggo na naman ang ano natin dito, munggo. Or tuyo, munggo. Tapos pino-pino na ano, pag-chop nito, tsaka tuyo. Lagay natin tuyo na may gata. O, depende na lang kung ano ang request ng mga chikiting ko. So, ayan. So, ito na po ang aking nilagang langka na may buto-buto ng, ayan po. Ito po yung mga buto-buto. So, ayan, ang daming langka. Ayan po. Ayan ang mga karne na sa ilalim. So, ayan po. Ayan ang mga karne. Ayan. Nilagyan ko ng tanglad, sili green, tsaka may ano, sibuyas dahon para mabango. So, ayan po, tama lang yung sabaw ba? Or dagdagan natin ng sabaw. Ayan, kahit sabaw lang or langka, okay na, fights na para sa akin. So, may ulam na tayo guys, pang breakfast hanggang lunch. Kasi marami naman ito, oh. Sarap ng sabaw. Siguro dagdagan ko ng sabaw. Mga level dito, oh. Kasi sabaw naman lang din ang importante. Sa panahon ngayon na medyo malamig. Malamig talaga. So, ayan po. Ayan po, dinagdagan ko ng dalawang baso. So, ganyan lang siya. So, tama lang yung sabaw niya nito. Dinagdagan ko ng dalawang baso para, ano, marami-rami tayong mahigop na sabaw. <laughs> Lagyan ko pa ito ng paminta na buo. Ayan. Tsaka, at sweetie seeds na sweeties. Para may kulay din siya. Ayan po ang ating pork nilaga na may langka. So, ayan, kumukulo na. So, takpan natin para madali na siya kumulo. Ayan po.
So, ayan, kumulo na siya guys. Ilagyan natin ng dahon ng sibuyas. Ayan.
Ayan. Pwede na ito, guys. Pwede na tayong maghigop. Ang sarap. Tamang-tama talaga sa malamig na panahon, malamig na umaga natin, guys. So, ayan po ang ating pork bones with langka. Ayan. Ang sarap nito, guys. Sarap maghigop habang ano, malamig ang umaga natin. Ayan. Ito na po ang aking sabaw. Ayan. Ayan. Nalaglag, sayang. So, ito na, guys. So, kain na tayo, guys. Habang mainit pa ang sabaw. Lagyan natin ng kutsara. So, kain na tayo. Higop na tayo. <laughs> Yan. Ang aking ulam. Medyo maanghang kasi may maraming sili green akong nilagay. So, lalabas talaga yung pawis natin kahit malamig ang umaga. Kalambot ng langka pagkalaga, oh. Yan. Kain. Ang lambot din ng karne, guys, oh. Lambot ng pagkalaga tulad ng langka, oh. Tingnan niyo. Super lambot talaga ng langka. Perfect. Perfect po sa paglaga. Ayan. Ayan. Sarap. Kain. Masarap kasi mainit. Saka malamig ang panahon. Ayan.
Ito, Nay.
Sarap. Busog. Sabaw pa lang, busog na ako.